Paniniwala po ng ilang mga relihiyon sa Kristyanismo na kung gusto mong maligtas, kailangan mong maging member o kaanib ng iglesia nila. At kung hindi ka nila member, impyerno o kapahamakan ang punta mo. Kung ito po ang paraan ng kaligtasan, dapat talaga alam mo kung alin ang totoong iglesia. Pero nakakapagligtas po ba talaga ang church membership? Pag-usapan po natin ang tungkol dito in 5 minutes. Ang pagsali sa isang church ay hindi makapagliligtas o makapagbibigay ng buhay na walang hanggan. Pero pwedeng gamitin ng Diyos ang church para magligtas. Bago po natin ito ituloy, dapat maging malinaw po muna sa atin ang tatlong katotohanan na ito. Una, na si Kristo lang ang tanging tagapagligtas. Ikalawa, na ang iglesia ay binubuo ng lahat ng mga iniligtas ng Panginoon. At panghuli, tungkulin po ng iglesia na ipahayag ang mabuting balita at gawing mga alagad ni Jesus ang lahat ng mga bansa. Sabi sa Acts 4:12, walang ibang pangalan na ibinigay sa silong ng langit para sa kaligtasan ng mga tao. Pangalan man yan ng tao o ng samahan o ng relihiyon, ang kaligtasan po ay sa pamamagitan ni Kristo lang. Naniniwala din po akong nakapagliligtas si Kristo gamit ang church pag ang church ay nagpapahayag ng gospel tungkol sa Panginoong Jesus. Ang church po ang may tungkuling gawin ng Great Commission at ginagawa ito una sa pangangaral ng Ebanghelyo. So si Kristo pa rin ang tanging tagapagligtas at ginagamit niyang instrumento ang church para i-proclaim ang gospel. Pero kung may magsasabi po sa inyo na kailangan niyong maging member ng church para maligtas, maling gospel po yan at maling pangunawa sa kung ano ang church. Paano po ba nagiging member ng church? Ang sabi po sa Acts 2 verse 47, araw-araw ay idinaragdag sa kanila ng Panginoon ang mga taong kanyang inililigtas. Yung mga idinadagdag ng Diyos sa church, ligtas na. Hindi po sila dinagdag ng Diyos sa church para maligtas. So paano po ba naliligtas kung yun ang unang nangyayari? Ang sagot po nila Pablo sa Acts 16 verse 31, sumagot sila, sumampalataya ka sa Panginoong Jesus at maliligtas ka at ang iyong pamilya. So paano nagiging bahagi ng iglesia? Sumampalataya ka sa Panginoong Jesus at maliligtas ka. At pagkatapos nito, bahagi ka na ng katawan ni Kristo. Ang iglesia po ang katawan ni Kristo na binubuo ng lahat ng mananampalataya. Sa 1 Corinthians 1 verse 2, makikita po natin itong truth ng Universal Church at ng local church. Ang sabi po, mahal kong mga kapatid sa iglesia ng Diyos dyan sa Korinto, kayo'y naging kanya sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Tinawag niya kayo upang maging banal kasama ng lahat ng kumikilala sa ating Panginoong Hesukristo saan mang lugar. Siya'y Panginoon nating lahat. Ang iglesia po sa Korinto ang local church at ang lahat ng kumikilala sa ating Panginoong Hesukristo saan mang lugar ang bumubuo sa Universal Church. Kaya nga po may mga iglesia sa Rome, may iglesia sa Galatia, may iglesia sa Korinto at iba pa. So hindi po sa pamamagitan ng regular attendance o malaking donasyon ang paraan para maging member ng church. Ang kailangan mong gawin, manampalataya kay Kristo. Once na sumampalataya ka sa Kanya, part ka na ng Universal Church. At para tanggapin ka sa fellowship ng isang local church, hahanapin nila sa iyo ang confession mo tungkol kay Kristo. Minsan ang confession na ito ay sa pamamagitan ng water baptism o kaya ng lip confession o kaya both.
So ang church membership ay hindi para maligtas, kundi para sa mga ligtas na o nagpahayag ng pananampalataya sa Panginoon. Yung mga nagtuturo pong maliligtas ka sa pagpapamember sa isang church ay hindi naman po makapagpakita ng utos from the scriptures na ito ang dapat gawin para maligtas ka. Halimbawa, gagamitin po nila ang Matthew 16 verse 18 na ang sabi ay, "At sa batong ito, itatayo ko ang aking iglesia at hindi ito malulupig kahit ng kapangyarihan ng kamatayan." Saan po sa talatang yan sinasabi na dapat kang umanib sa iglesia para maligtas? Wala. Yung iba naman, gamit po ang Acts 20 verse 28. Ang sabi po sa verse, "Pangalagaan ninyo ang iglesia ng Diyos na kanyang tinubos sa pamamagitan ng sariling dugo." Nasaan po sa talatang yan sinasabing para maligtas ka, kailangan mong umanib sa iglesia? Again, wala. Tapos yung iba gagamitin ang John 10 verse 9. "Ako ang pintuan, ang sino mang pumasok sa pamamagitan ko ay maliligtas. Magiging katulad siya ng tupa na malayang nakakapasok at nakakalabas ng kulungan at makakatagpo siya ng pastulan." Tapos pinapaliwanag ng mga huwad na tagapagturo na ito na ang papasukan mo daw dyan ay iglesia. Hindi po yan ang sinasabi ng verse. Tingnan niyo pong mabuti. Sino ang pintuan? Si Kristo. Kanino ka papasok? Kay Kristo. Hindi po sa iglesia. Hindi po ang katawan ang nagliligtas, kundi ang ulo ng iglesia. Once na sumampalataya ka kay Jesus, ligtas ka na at tupa ka na niya. Ibibilang ka na niya sa kanyang kawan kasi ligtas ka na. Now, hindi ko po sinasabing hindi importante ang mapabilang sa isang local church. Ang point po dito, hindi ka maliligtas sa pamamagitan ng church. Maliligtas ka lang sa pamamagitan ng pagsampalataya mo kay Kristo. Pero kailangan mo makipagtipon sa iba pang mga tinubos ng Panginoon. At ang pakikipagtipon na yan ay hindi po optional. Yan po ay utos ng Diyos sa mga ligtas na na mababasa natin sa Hebrews 10 verse 25. Huwag nating pababayaan ang mga pagtitipon natin gaya ng nakaugalian na ng ilan. Sa halip, palakasin natin ang loob ng bawat isa, lalo na ngayong nalalapit na ang huling araw. At ang pagtitipon po na yan ay para magpalakasan, magpaalalahanan at hindi para maligtas. Kung kayo po ay member na ng isang church, yan ba ay nagtuturo ng ayon sa salita ng Diyos? Ano po ang tinuturo ng inyong church tungkol sa kaligtasan? Ituloy po natin ang usapan sa comment section. At dyan po nagtatapos ang 5-Minute Friday. Pahabol na paalala, tiyakin niyo po na ang iglesyang kinabibilangan niyo ay nagtuturo ng katotohanan tungkol sa gospel ng Panginoong Jesus. Kung hindi, tumakas na po kayo dyan at humanap kayo ng iglesyang ang Panginoong Jesus lang ang itinuturong tagapagligtas. Pagpalain po kayo ng Panginoon at huwag kalimutang maging pagpapala sa iba.
Subscribe for more content.